So itong sound test natin ay pakunti-kunti lang po.
So yo, what's up mga brad, sa nag-request po ng sound test ng aming sit up pang sasakyan. Ito po ang aming kunting sound test. Nangyari po to nung time na nandun po kami sa aming probinsya. Ito po ang aming probinsya mga brad. Napakaganda po dito sa sound test. Sa palagay ko kahit ilang sit up siguro dito walang umalma kasi malayo po ang mga bahay-bahay dito.
So ayan, pakinggan po natin ang kunting sound test. Maka-sound test po tayo dito ng maayos. Malayo po ang bahay dito mga brad. Ayan, yan po ang paligid sa ating
naroroonan mga brad.
Yan. So ngayon isa-sound test po to natin ng kunti para lang po mapakinggan natin.
M C V Cebu Box Maker.
Sa akin ay darating tulad mo na para sa akin, at sa habang buhay ay aking iibigin.
So ngayon, distansya po tayo ng kunti. Maka pagusto po tayo dito ng sound test mga brad kasi malayo po ang bahay dito. Kasi uh, nandun po kami sa aming probinsya.
So ngayon, pabalik na po kami ng Cebu City. Yan po ang aming karga. Kargado po kami. At yan po ang time na pabalik na po kami sa Talisay City mga brad. At nang dahil ay takot pa po ako mag-drive sa ganyang kalsada, so ang nangyari, ako lang po ang nag-drive sa motor sa aking kapatid at siya po ang nag-drive sa multicab kasi hindi pa ako sanay sa ganyang kalsada mga brad. Sanay lang po ako sa highway or simentado.
Niya kaya mag-drive ari diri dapita sa agyanan nga murag murag alanganin, murag dalan, murag kalsada. Nang nag-drive lang sa siya sa motor. Unya na ni siya mobalik og drive inig abot sa highway. So ang eh, ni, ni drive og ni drive ani nga among gisakyan ron ang yara sa ang yarang manghod. Unya. Makuyawan ta ba? Awa ilang dalan. Hinahinay lang, Oscar. <laughs>
This is, this is M C V Cebu Box Maker. M C V, M C V, M C V. Basta speaker box ang hisgutan, aba, dito ka na. This is M C V Cebu Box Maker.